Good morning, guys. Umuwi nga pala ako dito sa Balete. Galing ako sa Boracay. Sinama ko nga pala yung pamilya ko dito para makapasyal din sila. Ito nga pala, guys, yung anak ko, naunahan niya pa ako maglaro sa palayan. At hindi nagtagal, nagsimula na rin kami magtrabaho ng uncle ko, si Uncle Luis. Ayan, nag-start na kami. Ayan, kumuha ako ng gamit para ayusin yung kuliglig namin. Natanggal kasi yung isang pyesa.
Buhay palayan. Ayan. Tingnan nyo naman. Ang ganda ng porma ko. Pagod, pero masarap. Hi guys, 1 o'clock na, start na naman kami pag-araro po. Ito na, ililipat muna namin yung gamit namin dito sa kabila.
Natapos na namin yun at bumalik kami uli. So napakalayo yung iikutan namin yan. Kasi malapit lang sana yan, pero nakapagtanim na dito katabi ng palayan. Habang ini-start ko nga pala, sabi ng uncle ko siya na lang daw mag-drive kasi yung mga nasirang pilapil is ako yung mag-aayos. At dito ako nahirapan. Ang bigat. Binuhat ko, i-try ko, ay hindi talaga kaya kasi yung balancer dito sa hulihan kailangan tanggalin. Yan, napakatigas nga tanggalin yan kaya natagalan ako dyan. Umiiwas, ayan. Habang tinanggal ko na, binuhat ko na agad. At pinatakbo na namin ng uncle ko yung kuliglig papunta ng ano kasi tanghaling tapat yan, mainit. Kaya nagmamadali kami dyan. Natakot yung palaka, tumakbo. Yan. Tapos nag-start na ako dyan mag ano ng turtol. Turtol tawag dyan sa amin. Ewan ko kung anong tawag dyan sa inyo. At dyan sa katabi namin ano, at nakapagtanim na kahapon. Kaya kung hindi namin nalipat kaagad yung kuliglig is masasara. Wala na kaming pagdadaanan ng kuliglig. Yan, tinuturo ko nga pala kung gaano kalapad yung aararuhin namin dyan, pipinuhin.
Sobrang uhaw na namin kasi kaya nagsigaw ako ng tubig. Pinalitan ako ng uncle ko, naglagay siya ng krudo kasi kunti na lang eh. Maya-maya nga pala guys, isa dumating na yung asawa ng uncle ko, si Uncle Luis at saka si Auntie Nining. May dala na siyang tubig, ayan. Pagdating kaagad, uminom kaagad ako ng tubig kasi uhaw na uhaw na ako dyan. Kasi pagod na rin yung uncle ko at tapos nauuhaw na rin. Kaya ako naman yung pumalit. At dyan nga pala is umakyat yung uncle ko kasi umuulan kaya ako lang mag-isa dyan. Kahit pagod na pagod ako dyan kasi nanibago ako sa pag-araro sa bukid.
Umiiyak ang puso ko't sumisigaw.
Guys, pagkatapos namin magtrabaho sa bukid, ito na ngayon yung ulam namin. Tapos bukas may inubaran pa kaming manok. Yan.
Medyo nauna isa hanggang dyan pa yung araruhin namin. Napaka haba kasi yan, mahigit isang ektarya kasi yan. Kaya hindi namin natapos ng isang araw, bali tatlong araw namin araruhin yan. Yan nga pala yung tatay ko galing doon sa baba. Mag-prepare siya ng pagkain namin.
Lulumpot ha. Kay Luis. Ay, kain na kami. Pagkatapos namin magtrabaho sa bukid, ito nga pala yung kaugalian dito sa bukid. Matapos namin magtrabaho, ito yung paulam ng ano, native na manok. Yan, inubaran manok to.
Yan, may litson akong pinakita dyan, dala ng auntie ko. Galing kasi sila sa blessing, kaya dinalhan din po kami ng litson at saka menudo.
Tapos na yung trabaho namin. Ayan. Pananim na lang yung kulang dyan. Hanggang doon yan sa taas. Ayan. Yun, hanggang doon sa may puting, ano, bandera. Ayan. Ayan yung bahay nila tatay sa taas. Guys, uwi na ako sa amin ngayon. Tapos na yung trabaho namin. Sila na lang yung magtatanim bukas. Ako uwi na kasi balik na ako ng Boracay para maghanap buhay. Yan naman ay para naman sa ano, hindi na kami bibili ng bigas. Mag-aantay na lang kami ng anihan para kumuha na lang kami ng parte namin para sa sunod na anihan. Tuloy-tuloy na yung grasya na papasok sa amin. Papasalamat tayo sa Panginoon. Okay guys, thank you sa panonood.